Ayun na, ayun na, ayun na. Hindi mo na huli. Yun, na yata. Mukhang na yung malaking tilapia. Ah, huli ba? Tignan natin. Ayun, na huli niya. Oh, kawaii kawaii. Kuryente boy. <laughs> Kuryente boy, kawaii. Oh. Ah, hindi ko bawa

Corriente pollo, <laughs> yo.

Thank you. Ano na yung kuryente? Oh. Ha? Ay, kaya na nga eh. Balin na ito. Oh, may problema ta. Walang problema dyan.